Yun, alright mga tol, mga ma'am, sir. Biyaheng Lalamove ulit tayo ngayong araw, no? Time check tayo, 8:57. So mag-alas 9 na ng umaga. So samahan niyo ulit ako ngayong araw. Biyahe tayo kay Lalamove. At gamit na ulit natin tong si ADV 150. So let's go. So walang plano, ganun pa rin. Ruta-ruta lang. Para smooth lang, smooth, no? Tapos chill rides, ganyan lang, no? So sana maging productive at kumota tayo ngayong araw. Meron na tayong nakuhang booking mga tol. Dito natin pipick upin sa may Pasig lang, no? Tinawagan ko na, papers lang daw, no? So documents ang dadalhin natin. Papunta ng ano to, Parañaque, sa may East Service Road lang, no? So 171 pesos ang kanyang pamasahe. So pick upin muna natin to mga tol, no? Update ko kayo maya maya pa nasa pick up na tayo. Pagas lang muna tayo mga tol, pagas lang muna tayo dito sa Unioil. Daming tao ah. Pila. Mamaya na, doon na tayo. Meron pa naman tayong gas. Hello po ma'am. Yes ma'am, nandito na po ako sa baba. Ano po?
Pababa na po ako, wait lang.
Okay, sige po, salamat po. Apo. Ayan po yung papuntang ano, no, Parañaque. Bayaran. Thank you po. Alright mga tol, ito lang oh. So binayaran na tayo mga tol, 171 pesos, buena mano. Meron na tayong panggas. <laughs> Okay mga tol, meron na tayong pangalawang booking. Dito natin pinikap sa may Pateros. Papunta to ng ano, Parañaque din. Sa may Edison lang. So goods to. Pero nakapuling mga tol, 101 pesos. Documents lang to mga tol. Pansabay lang natin, no. Wala eh, wala akong makitang regular eh. Kaya pagtiyagaan natin tong ano, tong pooling. Hindi naman masama to eh. <laughs> Palag-palag na rin to. Muntinlupa mga tol, sana makuha natin to. Ay, leave this order animal.
Sayang yun, oh. Dito lang oh. 1 kilometer lang.
Eh, sorry matagalan kasi may ginagawa.
Okay lang. Oo.
Padala po. Ano lang yan, ito lang yung laman, GC lang kasi papadala ko.
Oo.
Doon na lang yung bayad.
Ano to?
Or pwede GCash na lang.
Kasi kahit doon na lang.
Ah, kahit doon na lang.
Oo.
Paano ko na lang. Okay, sige, sige.
Okay, sige po. Oo.
Salamat.
Salamat po. Alright, mga tol. Ano lang, Bluetooth earphone. Goods. Double book, mga tol. So, kuha pa tayong isa. Time check muna tayo. Maaga pa naman eh. 9:31 ng umaga, mga tol. Dalawa na ang ating booking. Isang regular at isang pooling. So, let's go. Isa pa, isa pa mga tol, isa pa. Ito, Taguig, saan Taguig to? East Service Road. Tirahin na natin yan. Taguig, East Service Road. Sana makuha natin to. Ano yung Lawton? Apo ba ito mga tol sa may TESDA? Ayun, TESDA. Naku po, patay. Dito tayo sa kabila eh. Edison eh. Teka, teka. Sa kabila itong isa eh. Wait lang mga tol ha. Check ko tong isa. Itong pooling natin. Ah, sa bagay po, pooling. Kasi lilis tayo eh. Ito isa to eh. Saan ba to? Bicutan. San Bali pala tong isang to. San Bali. So goods lang mga tol, goods. Goods pala to, goods. So pick upin muna natin to. Naku po. Salted Egg Store. Teka, tawagan ko muna mga tol ha. <laughs> Gaano karami to? Salted egg mga tol. Itlog na maalat.
Hello po.
Ah, hello ma'am, good morning po. Lalamove Pickup. Ma'am, papunta na ako diyan sa pick up. Itatanong ko lang ano pong dadalhin ko, ma'am.
Kaya kanino muna yan?
Ah, papunta ng ano to, ma'am eh, Taguig lang. Kay
Sino sila nag-book?
ang nag-book ma'am si Mel. Mel po, Mel. Ano po yan, ma'am? Ano po, ay, binaba.
Tawagan nga natin tong ano, nag-book. Binaba ni ma'am. Ma'am, learn ka. Aral ka, ma'am, aral ka. Hello po.
Sir?
Ah, yes po. LALAMOVE po, ma'am. Ma'am, i-confirm ko lang yung booking. Ano pong dadalhin ko?
Okay.
Ma'am, ilan tray yun, ma'am?
Yan lang, lima lang.
Ano po?
Lima lang po yun, so anim yung balot.
Oo, bali kasi wala akong lalabag, ma'am. Baka umulan po kasi.
Pwede naman yan. Saka, ano, wala po.
Wala akong lalabag, ma'am eh. Paano kaya ito?
Pwede naman yan, ano, eh, tali mo.
Okay lang maulanan, ma'am. Kung sakali mang umulan.
Hindi ka na lang sa kanila ng ano, siguro plastic pang cover. Para,
Oo, tawagan mo, ma'am. Papunta na po ako. Paki-plastic na lang po, sabihin mo.
okay.
Okay, sige ma'am. Salamat. Okay mga tol. <laughs> Tara, kasubuan na to. Tirahin na natin to. Sayang din to eh. 600 meters ang pick up. Ay, nako. <laughs> Itlog na maalat, may balot. 6 na tray daw, tama ba? So tara, tirahin natin to mga tol. Bawal iyakin kay LALAMOVE. <laughs> Wala tayong bag eh. Ang inaalala ko lang naman eh, baka umulan. Itlog na pula yon. Baka mahulasan yung kulay. <laughs> Baka maghulas, mga tol. Di ba? Yung items walang problema eh. Kung ano-ano nga sinasampa natin, di ba, dito sa motor. Ang inaalala ko lang baka umulan, maghulasan yung kulay ng itlog na pula. <laughs> Baka pagdating doon, itlog na puti na, mga tol. Di ba? So tara, pick upin natin mga tol. Pateros lang.
Ito yan nakatali.
Eto.
Oo, paduwit yan.
Paduwit. Sana umubra. Medyo mabigat ah. Okay mga tol, let's go. Tatlo na ang ating bookings. Dalawang regular, isang pooling, no? So eto, unahin natin tong ano. Itong salted egg na pinikap natin dito sa Pateros. Papunta ng TESDA. Tapos diretso tayo sa Misan Valley. Tapos ano tayo, mag-e-service road na tayo, no? Sa Taguig, sa may bandang Bicutan to mga tol, no? Yung isa. So tara, let's go mga tol. Sana makarami tayo ngayong araw. Let's go, let's go. Time check ulit mga tol, 9:47 ng umaga. Tara, tara.
Mga boss, good morning. Deliver ko lang to.
Saan po?
Ah, ma'am, nasa TESDA na po ako, ma'am.
Ah, kay Mami. Kay DDG Paduit.
Oo. Saan ako?
Yung kumakaway si DDG Paduit, yan o.
Saan?
Ayun o, ayun. Akit ka dito.
Ah, ayun, oo.
Oh, yun, kumakaway.
Dito ako akyat.
Oh, DDG Paduit, sir.
Dito, dito, no?
Oh, dito po diretso.
Okay, salamat. Kilala na eh, no? Basta siguro itlog na pula. Matik. Matik pa sa matik. Bigat. <laughs> Saan dito sa loob? Okay.
Ay, ito lang ba?
Pwede na yan, ma'am. Oo. Sige na, amin na. Huwag na. Oo, magtatagal tayo. <laughs> Pwede na yan. Okay, mga tol, item drop off. So, binigyan tayo ni ma'am doon ng 103 pesos. 108 yun, mga tol. <laughs> Hinayaan ko na, walang barya si ma'am eh. So, next natin tong ano, sa may Sun Valley, Parañaque. 4.6 kilometers, 13 minutes. Estimated time of arrival. Let's go. Ayun. Ikaw pala yan, ma'am.
Bayad na yan, sir?
Hindi pa po.
Bayad na?
Hindi pa po.
Hindi pa. Magkano ba yan?
101 lang po.
Pwede GCash, sir?
Sige, sige po.
Ito yun, sir?
Oo, yan, tama. Hindi pala na ibibigay pa. Nagpapaalam na. Gift check, ma'am, tama.
Ah, okay.
Nilagay lang daw dyan. Oo.
Salamat po.
Okay, salamat. Tara mga tol, diretso na natin to. Taguig. 3.2 kilometers. Tapos 13 minutes estimated time of arrival.
Take the next right onto San Guillermo, then turn right onto San Andres.
Let's go, let's go.
10:50.
10:50. Pirma to.
Dulo kanan.
Dudulo ko kakanan.
Tumbok.
Tumbok.
Bandang kaliwa mo pa.
Kaliwa ako. Okay.
Sa kanan lang ha.
Oo.
Kanan. Tumbok. Yung parada mga motor dyan. No?
Okay mga tol, andito na tayo sa ating drop off. Ay! Tumbok. Ayun, tumbok. Tumbok daw, tumbok. Kumon. Kaliwa. Mga TV. Oh. Ayun, Kumon. Ah, nakapag-deliver na ako dito dati. Nakapag-deliver na ako rito. Sir. Sir. Kumon Logistics, sir.
Kanino po galing ito?
Melody Sabali ang ano. Galing ano, Pateros. Tama ba?
Come on.
Oo.
Ay, bale. Okay na po.
Okay, thank you. Alright mga tol. Successful ang ating tatlong bookings. Hanap na ulit tayo. Maaga pa. 10:51. Maaga pa ba yun? Tanghali na. Pala. Okay, sige sir. Ako na bahala po. Ako na pong bahala. Nandito na po ako. Okay. Ma'am, ito po yung booking.
Oo, mamaya. Oo, ako.
Sir, papuntang Ezra. Ito.
Okay, oo, tatawagan kita.
Ezra.
Wait lang, sir, ah.
Okay lang.
Huwag mo ako picture. <laughs>
Hindi, yung items lang.
Gawan ko lang resibo, sir.
Sige.
Gawan ko lang po.
Mabilis lang yan.
Oo, mabilis lang naman.
<laughs> Okay lang ah. Sinasama kita sa ano.
Ay, ako? Huwag mo ako naman
Oo. Blur na lang kita.
Ha? Blurred, sige.
Blurred kita. O, sige. Bakit? Sayang naman.
<laughs>
Tayo-tayo lang naman makakapanood na ito eh.
Makakakita.
Oo.
<laughs> Kasama si sir. Ito, sir.
Salamat. Okay mga tol, item pick up. Papunta ng ano to mga tol. Dito lang sa may Taguig, malapit lang to. Dito natin pinick up sa may Parañaque, Doña Soledad. Ano to, priority booking, 109 pesos mga tol.
Tara mga tol, diretso na natin to. 4.2 kilometers, Parañaque to Taguig, priority booking. Let's go mga tol. 109, malaki na to mga tol. Para sa 4.2 kilometers. Let's go mga tol, tara. Lagpas pala ako. <laughs>
Naka-ADV ka rin pala.
Oo, kaya sabi ko, oo, naka-ADV ako na ano. Sarap naman yan, sir.
<laughs> Kain tayo, sir.
Hindi, sige, okay lang. Teka lang.
Kinuha ko kasi may pusa eh. Baka unahan ako ng pusa eh.
Ah, okay. Sige po. Okay.
Sir, salamat, sir.
Oo, salamat. Sige.
Cellphone mo, sir.
Oo. Thank you, ah.
Kain tayo.
Hindi na, sige na. Una ka na, sir. <laughs> Okay. Alright. Successful. Okay, hanap ulit tayo bago. Hanap ulit pa bagong booking. Time check tayo. 11:59. So, alas 12 na ng tanghali mga tol. So, ano pa ang gagawin natin? Kain muna tayo, mga tol. Depende yan. Tara, tara. Tingin muna tayong booking. Pag wala, kain muna tayo. Opo. Pagpasok ko po, wait lang po. Ano pong sasabihin ko pagpasok?
Kay Ma'am Michelle.
Kay Ma'am Michelle po, kukunin ko yung documents. Admin po, no? Sa admin. Michelle ano po?
Apo.
Michelle ano daw po?
Gonzales.
Gonzales.
Admin siya sa admin.
Kanan ako?
Kanan.
Okay, thank you po. Okay, sige po. Alright. Ito pala ang Taguig National High School. Kanan. Kayo yung drop off, sir?
Po?
Kayo yung drop off, no?
Apo, dito po sa TESDA Pasay Makati District.
TESDA. Yang, oh, yan yung sa may East Service Road, sir, tama?
Apo, tama po. Sa gate 2 po kayo papasok, sir.
Gate 2? Oo nga po, yung sa may East, tama po, yung sa may East.
Apo, gate 2. Apo, sa gate 2 ng TESDA.
Okay, sige po. Eka, nandito na ako. Admin Michelle.
Apo, apo.
Ah, eto na, kinawayan na ako.
Apo.
Okay na, sir, nandito na po ako. Ako na po bahala.
Okay po, thank you.
Picture tayo, Sir Grab.
Oo.
Kayo po ba yung maraming alala, alam mo, akala pa kayo yung maraming picture.
Lalamove. Hindi.
Sir Rodriguez! Pasok po, sir. Mainit. Okay na po, sir. Magpipicture lang kami sa ano. Sige, sir.
Sir?
Baka kala nababa ko na.
Opo.
Okay na yan.
Sige, sir. Picture na lang.
TESDA, no?
Opo, sir. Ayan naman yung contact number niya.
Opo.
Nakausap niyo naman, sir. Picture tayo, sir.
Selfie tayo?
Yes, para social tayo.
Oh, sige.
Isa pa. O, di ba? Parang ano, parang kala ko yung grabe maraming packet.
<laughs> Hindi po. Oo, salamat. Okay. Papunta ng ano mga tol, babalik tayo ng TESDA. <laughs> Dito natin pinikap sa Taguig National High School. Papunta rin to ng Taguig. Pero sabi Pasay, Makati. <laughs> Pero dun to sa may service road. Kung saan tayo kanina. Ata. Hindi ko alam kung gate to yun. Hindi naman naka-priority to mga tol. So, subukan kong sabayan. Ilang kilometers ba to mula rito? 6 kilometers. Pwede na to eh. <laughs> Na, pwede na to eh. Pero tingnan natin kung makakakuha tayo. Kahit pa BGC, no? Yung mga ganun. Yung mga dadaanan lang. Pasay, 1 kilometer. Saan to? Sa kabila. Ayun, dadaanan ng TESDA. Dadaanan. Ano mga tol? Ay, nawala. Grabe. Sayang to. Taguig, Taguig. ML Quezon. Medyo lilihis tayo mga tol. Parañaque. Dr. Arcadio. Sukat. Bigyan nyo ako isa. Okay mga tol, baka idiretso ko na to. No? Malapit lang naman eh, 6 kilometers mga tol. Tara, diretso ko na mga tol. <laughs> Para relax lang tayo, no? Let's go, let's go. Bossing, Lalamove delivery. Lalamove delivery po.
Para po kami.
Para kay Jasper, Gate 2.
Pasok kanan.
Pasok ako rito.
House kanan tayo.
Kanan. Okay. Alright. Tapos kanan. 88 pesos lang, sir. Sir Jasper po, no?
Salamat po.
Thank you, sir. 88. Exacto. Exactly.
Hanap ulit, hanap ulit mga tol. Nakailang booking na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Hanap tayo pang-anim na booking mga tol. Dito muna tayo saglit mga tol, pahinga tayo. Pinaghahanap pa tayo. Tao po.
Uy, ikaw yung pick up?
<laughs> Oh, pick up. Dito pala.
Arbox, tama.
Arbox.
Ano pangalan mo?
Ako?
Hmm?
Warren.
Warren.
Oo.
Paano to, no? Makati lang ba?
Opo. Oo, Makati, Arbox. Okay. Ito lang. Ano ito, sir?
Tela.
Tela. Okay. Thank you.
Hindi, nag-book daw dyan. Nakalagay. Kailangan niya pa eh.
Ah, Queenie. Erica. Arbox.
Nandun may Erica.
Ito. Arbox. Mandaluyong. Erica, Queenie. Okay. Thank you. Bossing. Okay. Medyo nagkakalito-lito pa sila. <laughs> Let's go. Tela, mga tol. Sa may barangka lang naman to. 6 kilometers mga tol. O, di ba? Pwede na, no? Pwede na natin idiretso to. Pero subukan natin maghanap, malay nyo. Eh, mabilisingan tayo ng kasabay. Ito, Makati. Sana may Mandaluyong mga tol. O kaya kahit, ano, San Juan. Maaga pa naman, alauna pa lang, oh. Kaso hindi pa tayo kumakain pala. Ba yan? Hello po.
Yes po.
Yes ma'am, Lalamove delivery po.
Nandun na po kayo?
Nasa baba na po ako ma'am.
Sa third floor po kami, Arma Delivery po.
Aakyat po ako ma'am.
Pwede po.
Wala namang problema sa akin ma'am. <laughs> Sige, aakyat na lang ako.
Sige po. <laughs> Thank you po.
Oo. Sige, sige.
Sige po.
Salamat. Ano magagawa natin? Di aakyat, di ba? Hindi naman sila bababa eh. <laughs>
Talo kapag ikaw yung naghintay.
Oo. Di akyatin na lang, di ba? Third floor, mga tol. Wala tayong magagawa. Akyatin natin. Akyatin. Kaysa maghintay, di ba? Third floor lang naman eh. Exercise. Saktuhan ng bigayan na ito, mga tol. Magkano ba ito? 93 pesos. Malimit yan. Basta mga store. Eksakto.
Yes, ma'am. 93 pesos.
Ay, okay lang.
Okay na to. Thank you po ah. Salamat. Anong sakto? <laughs> May tip tayong 7 mga tol. Time check. 1:26. Binasic lang natin mga tol. Bilis. Via EDSA. So next ulit. Okay mga tol, hanap na tayo ng pampitong booking. Pangpito na. Okay mga tol. May nakuha na tayong pampitong booking. Nandito tayo ngayon sa may EDSA. Dito natin pinikap, Mandaluyong lang to eh. Sa may EDSA tayo mga tol. Papunta to ng ano, Pasig. Documents lang. Eto. So goods. Ano to, single booking ulit natin to mga tol. Ano lang to eh. Tingnan natin. 7.0 kilometers mga tol. So diretso na natin to mga tol. Documents. Papuntang Pasig. Pick up dito sa may Mandaluyong EDSA. Ang maganda lang dito mga tol sa single booking, mabilis lang eh yung biyahe, no?
In 600 meters, take the exit toward Rizal Street.
Basta yung mga 100 pesos pababa, mabibilis lang yan. Mga nasa ano lang yan, below 10 kilometers pababa. Mga 8, 7, katulad nito, no? 98 pesos. So, expect na natin to na 100 pesos to mga tol. <laughs> So tara, let's go mga tol. Diretso na natin to. Single booking ulit. Alright mga tol, nandito na tayo. Medyo natagalan tayo mga tol, 3:30 no. Nagkaroon kasi ng <laughs> aberya eh. Nabangga ako sa likod, sumabit, may sumabit sa akin. So napunta pa kami ng ano, ng Pasig Police Station no. So hindi ko na ikukwento mga tol, hindi naman siya kasama sa ano natin. <laughs> Sa paglalalamove natin no. So na-share ko lang. So baka last ko na muna to na ano, na drop off, no? Garahe na tayo at medyo pumangit na yung ating ano, tawag dito, ating pagde-deliver. Sir, sir. Number 30 po ito. Oo. May di-deliver ako kay Rachel.
Ay, dito yun.
Oo. Bigay ko na lang sa'yo. Documents lang po. Oo. 98 pesos.
Ano po?
Tawagan mo na ba?
Hindi po makontak eh.
Hindi ba kontak?
Oo.
Anong oras na ba, boss?
98, 3:15. Oo.
Hindi, baka minsan kasi nagbe-break to ng ganitong oras.
Ay ganun. Paano kaya yun?
Kaya baka di nasagot. Pero tatry ko katukin.
Oo. Oh, sige po. Pakisabi 98 pesos lang po.
Pero hindi sinagot eh, no?
Ano po?
Hindi sinagot, boss, eh, no?
Oh, hindi eh.
Hindi na kailangan picture.
Picturean ko lang. Pasuyo na lang sir ah. Okay na po. Kukuha pa ba tayo? Para tinatamad na ako. <laughs> Ay. May mga bagay talaga na nangyayari nang hindi mo inaasahan eh. Okay na mga tol. Let's go. Binigyan tayo ng 120. 98 pesos lang to mga tol. Okay mga tol. Garahe na muna tayo. Nawala ako sa mood. Sayang, ganda na ng biyahe natin eh. Nakapitong booking tayo mga tol. Ayan lang yung kinita natin, no. Lagay ko na lang dyan sa, ano, sa screen. Nanghihinayang ako sa araw natin. Nagkaroon tayong aberya eh. Kaya <laughs> ako na yung, actually hindi naman ako nabunggo. Sumabit yung ano, sumabit si ma'am sa likuran natin eh. Wala eh, parang ako pa yung i-DDN. Di ba? Porke ay, ayoko na lang magsalita mga tol, basta bawi tayo bukas mga tol. Okay naman eh. Di ba? Kamusta si ma'am sir?
Hindi pa na-check. Anong nangyari? Tuloy ba? Hindi naman siguro, no? Ano lang yan? Ba't di pa na-check? Pinapatingnan mo lang.